Hello, good morning mga karakons and hello world. Ayan. Ang gagawin ko ngayon is magi-slice yung mga gagawin kong mga tower. Ayan po. Bali, magi-slice ako nito pagka na-slice, yung pagka nahiwa na, tsaka ko po siya bibidyohan kasi wala pong maghahawak eh. Bukod sa walang maghahawak, matagal siya bago ma-slice kasi mahina yung hatak ng motor. Bench grinder lang po kasi ito, hindi siya yung motor na pampuso, kaya mahina. So, i-continue ko na lang uli kapag ka na-slice na. Saglit lang po ah. So, ayan, may kapraso po itong nakakabit. Kaya, maski ako, hindi ko pa nakikita yung laman niyan. Ayan. Gasan muna natin. Tsaka natin pupukpukin ngayon yan. Pag may kapraso natitirang ganyan, pukpukin na lang para sabay-sabay tayo makakita ng laman niya. Ganito lang yan, oh. <laughs> Isa pa, isa pa. <laughs> Matigas siya, matigas. Yan na. Sabay-sabay tayo tingnan ang laman. Ayan na. 1, 2, 3. Ooh. Wow, ang ganda. Ang ganda ng laman. Hindi pa nga pantay yung pagkaka-slice eh. <laughs> Ayan oh. Ang ganda ng ano oh, patterns. Diba? Stig. Yan oh, may mica. Yung kumikinang-kinang na yan. Mica po yan. Ang ganda oh. Natin. Oh. Ang ganda ng patterns. Maganda siya pang kabusyon. Pero kailangan kong kumuha ng 2 inches by 1 inches na ano, tower. So magiging hiwa niyan pag ano naman. Dito na ako kukuha sa manipis. Ito, itatabi ko na to para mapagkuhanan ko ng cabochons. Ayan, tabi na natin. Ilagay na natin sa mahiwagang lagayan natin. Mahiwagang lagayan ng mga stones. Ito, dito na lang ako kukuha ng 2 inches. 2 inches.
Yan, 2 inches. Oops, sumobra. Pa naman yan, ayaw pa makisama ng ating panukat. Yan, 2 inches. Diba? Sakto. Alright. Yan. I-slice ko uli ito. Pagka naging ganito na itsura, tsaka ako i-continue yung video. So, wait lang po. Ayan na po. Na ano na po natin, shape na ano, na cut out na natin yung napili kong ano part nung serpentine. Kasama na natin dito sa ating iniipon na mga gagawin tower. So ito pong mga pinagtabasan na to, may magagamit po itong mga to. Pwede pa sila sa cabochons. Yan. Cabochons, so kaya pag may umorder uli ng tower, yan. Pero mas gusto ko maging cabochon sila kaysa sa tower eh. Ayan. Kasi sayang yung patterns, eh. Ang gaganda oh. Ayan oh. Ngayon, magkano bang benta dito? Kasi ano po ako eh. Ang presyo ko po ay supplier price. Ibig sabihin, mas mababa ang benta ko kaysa sa mga reseller. Kasi ako po yung nagpo-provide ng mga pambenta nila eh. Yan o. Sa akin po sila kumukuha, yung mga online seller. Ayan. Kung bumili po sila sa akin is per dozen, hindi po per piraso. Kaya ang presyo ko po ay mas mababa sa karaniwan na bentahan online. Kasi nga po, hindi tayo pwede magtaas. Di pag nagtaas tayo, parang wala nang bibili, di ba? Ng mga resellers. Ang gusto ko kasing mangyari is hindi lang ako yung kikita, kundi yung iba rin. Sabi ko nga sa inyo, I'm not a madamot person. Yan. Ito, may mapagagamitan pa nito. Pwede pang gamitin to. Kaya lagay natin dito sa mga pinagtabasan. Yan. Sama ko doon sa mga jade. Yung mga jade and prehnite dito. Ito, hindi ko na ikakat yan kasi sobrang brittle nun eh. So, yung mga pinagtabasan ko na mga gagawing tower is dito ko nilalagay kasi pwede pa silang gamitin sa cabochons. Tapos yung mga sobrang liliit na, lagay natin sa sako. Lalagayan ko ng pinagtabasan. Yan. Ang susunod na ikakat natin is petrified wood. Yan, ito naman ang aking ikakat.
Papalamigin ko lang po yung machine. Nilagyan ko na ng basahan kasi parang may lagnat ng init. <laughs> Ayan, baka mag-overheat kaya pinapahinga ko eh. So, ito po ang susunod. Ipapakita ko na lang uli or i-continue ko yung video kapag ka na-slice na. So, wait lang po. Ayan, ito na yung petwood. May nakakabit pang kaunti sa loob. Para sabay-sabay tayo makakita. Makakita ng laman. May agit siya dito. Yun, oh. Agit. O chalcedony. So, pupukpukin ko na po para makita na natin yung laman. At biyak na. Ito na. Tingnan natin kung ano laman ha. 1, 2, 3. Ooh. Wow. Ang ganda. Oh. Ganda ng kulay ah. Oh. Nangangatog kasi yung kamay ko eh. Ganda ng pattern niya, no? Ganda ng kulay ah. Agatized yung dulo. Oh. Ganda oh. Ay, may butas sa gitna. Pero okay lang yan. Tower naman ang gagawin eh. Dito na ako kukuha ng pang tower. Yung butas po na yan, bug yan. Druzy quartz. Yung nasa loob ng butas. So, dito ako kukuha ng, ito ay tatabi ko na. Lagay na natin sa mahiwagang lagayan ko ng bato. Shing! Tapos, dito ako kukuha ng 2 inches. Diba? Continue ko na lang po yung video pagka naging ganito na po ang itsura. Yan. Yan o. Yan. O ba? Ang ganda, no? Yan. Wait lang po. Yan. Na-cut out ko na po. Ito na po yung petrified wood. Ang ganda ng pattern. Ganda ng kulay, no? Parang kahoy talaga, no? Eh, kahoy naman talaga yan. Fossilized wood, kung tawagin.
Diba? Ang ganda. Yan. So, yun na lang po muna ngayong araw. Napakatigas po kasi ng mga bato. Highly silicated. Sobrang tigas. Yan. Tapos ang hina pa ng ikot ng machine. Itong mga pinagtabasan, ilagay na yan sa sako. Yung mga maliliit, pero ito pwede pa to. Yan. May mapagagamitan pa po niyan. Lagay na natin dito. Kasama ng mga pet food. Itong maliliit na to, wala na to. Balat na lang po ito eh. Ayan. Balat na lang yan. Sa mga nagtatumbler yan, pwede pa yan. Pero sa akin, wala na. Yan, sayang yan. Lagay na sa sako yan. Yan. So, yun lang po muna. Bukas na lang po ulit. At ito na lang ang ano, bali, nakalima pa lang ako. 2 araw, 5 piraso. Oh, 7 pa. Ito yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, 7. 7 pa yung i-slicein. So, bukas naman ulit. Bye-bye!